Ay marpe magsalita ka. Binibini, may sabutan ka?
Pagkatapos ng klase, saan kaya pupunta ang ibang estudyante? Ang isang estudyanteng ito ng Pangasinan State University Urdaneta City Campus ng Ambalangan Dalin, San Fabian, Pangasinan ay umiikot sa maitim at pira-pirasong kahoy. Sa kanyang murang edad, maniniwala ba kayong ang estudyanteng ito ay may pasan-pasan ng mabigat na responsibilidad? Reggie ang kanyang pangalan, 22 taong gulang. Libro, papel at lapis sana ang siyang kaharap at hawak-hawak ay uling na siyang kanyang kaharap sabay sa pagpukpok sa bato upang ang malaking uling ay magkanda pira-piraso na siyang inilalagay sa isang supot bago ito ibenta.
Ate, paano niyo po ginagawa tong uling?
So, yung proseso ng paggawa ng uling, yung ginagawa muna nila papa, nagpuputol muna sila ng ano, tapos iniipon muna nila yung mga kahoy, tapos kapag marami na, yun, puputol-putulin na din nila isa-isa. Yung parang saktong, ano lang, yung saktong sukat lang yung ginagawa nila. Tapos kapag natapos naman yun, gagawa na sila ng butas kung saan gagawin na, ay, ano bang tawag dun?
Susunugin.
Yung kung saan susunugin to. Tapos kapag nakagawa na sila, yun na, isasalansan nila, kumbaga isasalansan nila yung mga kahoy. Tapos pag natapos na yun, yung gagawin na naman nila, kukuha na naman sila ulit ng, kumbaga yung pang, ano bang tawag dun? Kapag nasalansan na nila, pangtakip na mga dahon-dahon, gano'n.
Pangtakip po.
Parang halimbawa yung mga dahon ng, ano tawag doon, yung kwan ng saging, gano'n. Tapos pagka natapos na yun, kukuha na naman ulit sila ng kawayan, tapos yun yung pangpapaikot nila dun sa, ano bang tawag dito? Basta yun yung pangpapaikot nila sa may uling para hindi siya matutumba, gano'n. Tapos kapag natapos na yun, yun na, magbubungkal na sila ng, ano, ng kwan sa paligid, tapos yun yung pang tatakip na nila. Tapos kapag natapos na yun, yun na.
Ate, after ng prosesong yun, eh, mga ilang araw bago maging ganito po?
Sisindihan na. Ano, kapag, depende kapag malakihan kasi, kunyari mga 50 sako, ganun, mga isang linggo, ganun.
Binabantayan nyo yun, ate?
Oo, sila papa ko.
Kasi may tendency na masusunog to na ate.
Ano,
Kapag bubutas na po.
mabubutas. Oo, mabubutas yung ano, kumbaga mabubutas yung kasi 'di ba 'pag naluluto na 'to, liliit na ng liliit yung mga ano, tas
Ah, so magiging ano na, yung parang maliliit na po.
Magiging nagiging pulverized
oo.
Ah.
siya.
Tapos 'pag nabutas, malaki din yung masisirang ano, parang magiging ano nga, magiging abo lang siya. Kaya
May pagkakataon na din na nangyari sa inyo na ate.
ilang beses na din kaya nga yung ine-expect nila na ganitong sako parang magiging konti na lang kasi
Mm.
Unti lang po.
hindi nila nababantayan masyado, siyempre may ibang trabaho rin, gano'n.
Bali ate, magkano po yung income niyo sa isang araw kung baga nakakabenta po kayo ng parang bultuhan ng sako po ng uling?
Ang sa'min kasi hindi namin per sako na binebenta, pero 'pag minsan naman 'pag dito-dito lang may mga bumibili, ano, nagbebenta rin si mama ng ano, paisa-isang sako, dalawa, maghapon, gano'n.
Ito ate, magkano to sa ano, tinitinda to?
Yan naman kapag may mga bumibili dito, ano, ₱5 yan, pero yung mga naka-bundle kasi na gano'n, ano, binebenta nila mama dun sa mga dun may suki sila dun.
No.
Dun nila dine-deliver 'tong mga uling na nire-ref.
Ano? Paano pag ano ate, hindi kayo nakapag-uling? Ano yung iba pang pinagkakakitaan nyo?
Ayun nga, kapag hindi sila nakakapag-uling naman, yung ginagawa naman nila papa ko, kumukuha sila ng mga kawayan tapos yun yung ginagawa nilang ano, parang pang-aron, ano ba?
Panggatong.
Panggatong po.
Panggatong, panggatong
Ah, so konektado pa din po sa ano.
oo, yun naman binebenta din nila yun ng ano, isang tali yata parang 30 yata.
Kayo-kayo na lang din po yung ano, or may tauhan pa po kayong ano.
Minsan sila mama ano, may kinukuha silang kasi mahirap din kumuha ng ano, lalo matinik din kasi yung ano, yung mga kawayan tapos yun.
Pati sa pag-uuling ate, may kinukuha din po kayong ano, kasakasama.
Oo, sila papa kasi ano, may mga kinukuha din silang magpuputol, gano'n. Kasi 'pag si papa ko lang, siya lang din kasi talaga, yung mga kapatid ko din kasi ano, nag-aaral kaya wala din katulong si papa.
Ate, ano, okay lang ba malaman kung magkano po yung parang income niyo po sa pang-araw-araw pag nagtitinda ng uling po?
Sa amin kasi hindi siya daily, kumbaga ano, 'pag may magpapa-deliver isang isang beses lang siya sa isang linggo ngayon, hindi tulad dati nung hindi pa nagka-pandemic na talagang sa isang araw ano. So ayun yung kinikita din namin sa ano, hindi siya ano per day kundi lingguhan. Minsan din sa isang buwan, dalawang beses lang din nakakapag-deliver sila mama.
Hindi lamang dito natatapos ang kanyang responsibilidad, sapagkat isa rin siyang ina sa kanyang nag-iisang anak na si Gia Murin.
Saan ka pa na? Tara na, tara na. Dali para matapos na yun. Magluluto pa tayo. Dali na.
Hindi, naliligo din.
Wala pati sabon. Ay, nako. Di ka na. Ay na. Ulan mo. <clears throat> Ikaw nga kumuha ng damit mo.
Ayaw ko yan.
Bahala ka.
Ah, may
Gab. Wala yung mga damit mo dito. Ah, dito na lang. Ito na lang. Dali na tayo. Hindi pa tayo nakaluto. Oh, magsusuklay ka pa.
Asan gulay, mama?
Para makakain.
Maggulay ka ba?
Mahalin ng gulay, mama.
Ayun o. Kukuha tayo ng ulam. Gulay pa? Ne.
Pagkatapos ng pagiging isang ina, ay kanya namang inaasikaso ang gawaing bahay sapagkat siya ang panganay na anak sa kanilang limang magkakapatid na mag-asawang si Rinaldo Sr. at Grace na siyang inaasahan sa gawaing bahay. At dahil na rin ang kanyang magulang ay nagbabanat ng buto sa bukirin.
Papalit ko na dyan. Kuha ka ng damit mo sa drawer mo. Ano pa ate ngayon na pinyaw? Ito yung ano? Agayad ba na atin natata?
Yung pag-awit ako mo pa. Magbisain kayo ulit na kita. Hmm? Awan mo. Gusto ko gusto ako.
Sa paipakaro naman ni Gian eh. Ay, hindi siya nahihiya sa ano, oh. Oh, wait lang. Halika girl dito. Pati yung papel mo wala dito. Oh, saglit lang. Iiyak pa.
Ate, ilang taon na kayong nag-uuling?
Bata pa lang kami, talagang ito na yung kinamulatan din namin na buhay, na oo, hanap buhay din nila mama ko.
Hanap buhay.
Ito pa nga yung isang dahilan na ano, muntik nang nawala sila mama at papa ko dati.
Bakit po?
Kasi dati, si papa ko lang yung driver nun, igamit lang nila dati, pugpog. Tapos maliit pa yung kapatid ko, eh, ako pa yung nag-aalaga nun. Kaya pala wala na sila nung oras na yun pala, na disgrasya na sila.
Mm.
Kaya nga ngayon, yun din yung isa sa ano nila papa na,
Talagang hindi din po biro yung pag-uuling po, di ba?
oo, hindi rin talaga madali. Kaya buti din nakakasurvive din naman kami kahit papaano.
Ate, kamusta po yung buhay na nag-aaral ka po at the same time meron ka pong anak?
So, ayun. Mahirap siya na ano, na masarap kasi nga pag, yun nga, kahit pagod ako sa school, kapag uwi ko, na, kumbaga sinasalubong na agad ako ng anak ko, tapos manghihingi ng pasalubong, mga ganyan. Kaya, ano, natatanggal din agad yung pagod ko kahit na ang hirap-hirap na ang daming ginagawa sa school. Nakakaya ko <laughs> din naman siya. Di ko alam kung paano ko siya totally nakakayang napagsasabay din talaga kasi yun nga, ang hirap din na pag-aalis ako, pinipigilan niya akong pumasok na, "Mami, wag ka nang papasok," ganyan, ganyan. Tapos pinapaliwanag ko din sa kanya na kailangan pumasok ni Mami para din sa'yo yun, ganyan.
Paano nyo po nahahandle yung pagiging estudyante nyo at bilang ina na rin po ng inyong anak?
Siguro tamang ano lang din, may mga ginagawa lang din akong para ay schedule na lang din gano'n. Kumbaga sa yun nga, sa umaga, kailangan gigising ako ng maaga para papasok din. Tapos, yun nga pagdating ng bahay, asikaso sa anak, tapos 'pag nakatulog na siya, ayun, ito din yung ginagawa ko tuwing gabi, nagre-repack. Tapos kapag natapos ko ng mag-repack, ang ginagawa ko na din minsan yung mga ano, 'pag may pinapagawang mga activities, gano'n. Kumbaga, siguro tamang pagma-manage lang din siguro yung ginagawa ko. Siyempre, gusto ko rin yung ano na makapagtapos ako kahit na may anak na ako, gano'n.
Ate, ano naman o sino yung nag-uudyok sa'yo para magpatuloy?
Sa totoo yun, si mama ko talaga, kahit na yun nga, yung noong una siya yung talagang grabe din yung ilang buwan din siyang iyak daw ng iyak nung ano. Pero nung yun nga, nung nandyan na si Gia, siya din yung talagang nag-uudyok sa akin na kailangan mong tapusin yung pag-aaral mo para hindi na lang din para sa'yo, para na lang sa anak mo. Kailangan mong tapusin kahit na ilang beses ko nang sinasabi sa kanya na mama, ayoko na. Ayoko na talagang mag-aral. Tapos siya din talaga yung nagpupurso sa akin na ano, kailangan mong tapusin, <laughs> ginusto mo yan. Andito lang kaming ano, nagsusuporta sa'yo. Ganyan yung sinasabi ni mama kahit na ano,
Go lang ate, mas sorry, sorry.
Go lang ate.
kahit na si mama ko yung talagang unang nasaktan nung yun nga yung nangyari sa akin noon. Ayun.
Pero ate, naisipan mo na ba talagang tumigil sa pag-aaral?
Ilang beses na talagang pakiramdam ko talagang pagod na pagod na yung katawan ko na ano, kaya ayun, sinasabi ko na lang kay mama ko yung pagod ko, pero siya lagi niyang sinasabi na anong mangyayari sa inyo kapag hindi ka nagtapos, ganyan. Kaya ayun, siya talaga yung number one na nagpupursige, nag-aano sa akin, nagtutulak sa akin na kahit na mahirap yung ano, kailangan sinusuportahan ka namin para kahit para na lang kay Gia talaga, yun yung lagi niyang sinasabi sa akin na sinusuportahan ka namin para may magandang kinabukasan din yung anak mo. Yun talaga yung lagi niyang sinasabi sa akin. Kaya nagpapasalamat din ako kay mama ko na kahit yun nga, kahit na naiinis din ako sa kanya minsan kasi talagang lagi niya kaming dinadaldalan o kaya dinadakdakan ng kung ano-ano na napapagod na siya. Pero ayun nga, nagpupursige din siyang nag-aalaga ng ibang bata para lang mapatapos niya kami.
Ayan, maraming salamat ate. Ate, ilang taon ka nung nalaman mong may baby Gia na?
Magna-19 ako nun nung yun nga yung nagkaroon na ng Gia.
Nung nagkaroon po ng Baby Gia, anong year po kayo nag-stop sa pag-aaral?
Ano, taong 2019 din yun noon. Kasi nga, starting pa lang ng pasukan kasi noon, June.
Mm.
Eh, yung nangyari noon, June, tapos July noon, nagpupunta na ako doon sa, yun nga sa bahay ng asawa ko ngayon. Tapos, August, nalaman ni mama na, ano, kasi si mama noon, ang inaano niya, pinapasyalan niya ako dati sa boarding ko. Eh, saktong wala ako noon nung August na yon. Tapos yun na, doon na nila nalaman na ano, na Yun nga, tumatakas pala akong pumupunta dun sa bahay ng asawa ko ngayon. Tapos November, yun na, dun na ako nabuntis.
Tapos doon na rin po kayo nag-stop ng pag-aaral niyo.
Oo, yun na.
19 years old po kayo nun, no?
Oo,
Anong year po kayo nun?
first year college pa lang ako yun nun.
First year college.
First year pa college.
Ayan, magandang gabi po. Meron lang po kaming konting katanungan po sa inyo. Kamusta nga bilang anak po si Ate Reggie?
Mabait siya na anak. Siya yung ano, pwedeng ano na maglaba, magripak ng uling. Siyempre yun lang ang hanap buhay namin.
Ano naman po yung naramdaman niyo po nung nalaman niyo po na nabiyayaan po ng napaaga pong nabiyayaan ng supling si Ate Reggie, tapos yung pinagpatuloy niya po yung pag-aaral niya?
Nung una, talagang nagalit ako. Siyempre, sino mang magulang na hindi ano, gugustuhin yung ganun na mangyari sa anak. Eh, siyempre, oh, nung medyo umano na si Reggie na nanganak siya, gusto kong mag-aral, ipagpatuloy. O, sige, sabi namin, susuporta kami. O, sinabi niya kay tita niya, o sige, kung gusto mong mag-aral, Ikaw kung ano, tapusin mo, ganun po ang nangyari sa ano. Kaya pinagpatuloy niya ngayon, para sa anak niya na rin. Yun lang, para hindi siya kawawa yung anak niya pagdating ng araw. May maibibigay siyang magandang buhay para kay Gia.
Ayan. Nung ano po, syempre pag nagdadalang tao po, may mga financial needs din po tayo. Paano niyo po nalampasan yun or parang na-provide po yung mga pangangailangan niya?
Ay dati, noon ano pa, talagang galit ako. Yung biyanan niya ang ano na, bahalang, oo.
Nag-provide, opo, provide po nung bata.
At saka yung asawa niya, nandun sa ano, nung sinabi lang na manganak na ma, sabi yung asawa, kaya, o di ano pa, di dalhin mo siya sa hospital, sabi ko.
Opo. Last na pong katanungan, ma'am. Ano po yung maimemensahe niyo lang kay Ate Reggie po?
Ang masasabi ko lang, ano siya, mag-aral at magtapos para makahanap siya ng magandang trabaho para sa ikakabuti ng pamilya niya.
Ikaw naman, Ate Reggie, bilang isang anak, syempre, isang panganay. Ano naman po yung message mo sa parents mo po?
Ayun, yung message ko lang din sa kanila ano, kasi sinasabi ni mama na yun nga, 'pag ano daw wala na siyang inaasahan sa'min, kumbaga yung kapatid na lang daw namin na yung bakla yung inaasahan niya. Tapos sabi ko naman, hindi naman porket may pamilya na, hindi na kami siyempre alam din naman namin yung mga sakripisyo nila para sa amin, lalo na kay Gia. Kaya kahit na may pamilya na ako, pag binigay ng Panginoon na talagang magkatrabaho na ako balang araw, siyempre hindi ko rin naman sila makakalimutan. Gano'n na rin yung ano, yun nga yung mga taong tumutulong din sa akin, na magbalik loob din sa kanila.
Ayan. Opo. Ayan. Opo.
Ayun.
Ano po mga benefits na pwedeng matanggap dito sa barangay na katulad sa pamilya ni Ate Reggie?
Kagaya ng scholar at saka yung 4Ps nila, malaking tulong yon sa pamilya ni na Reggie Aquino. Eh, lalo na ngayon, ang kanyang magulang, ginagamit din ito para pangnegosyo yung natatanggap doon sa 4Ps, binibili nila ng uling upang iripak ng kanyang mama. Dinideliver po nila sa Mangaldan para sa ganun ay yung tutubuin para sa kanila na mag-aaral, lalo na kay Reggie, para makapagtapos sa kanyang pag-aaral.
Tanging ang mga gintong medalya ang siyang nagpapatunay na hindi sa salapi ang sukatan ng kayamanan, bagkus ang tunay na kayamanan ay ang karunungang natamo sa paaralan na siyang magdadala sa kanila tungo sa magandang kinabukasan.
So, yung maipapayo ko lang din sa mga katulad ko na maagang nagkaroon ng responsibilidad. Habang yun nga, habang sabi, yung palagi nga sinasabi ni mama sa amin na habang may mga nagpapaaral sa inyo, pagsumikapan yung makapagtapos kasi hindi rin daw talaga biro na yung ginagawa ng mga nagpapaaral sa inyo. Na yun nga, katulad ko, may mga nagpapaaral din sa akin dati na yung auntie namin na nagpapaaral sa akin, pero hindi, yun nga, dahil nga sa, ano ba tawag dito?
Isang pagkakamali.
Sa isang pagkakamali lang talagang sobrang laki talaga ng nabago sa buhay ko nung nagkaroon na ako ng anak. So yung payo ko lang din sa mga estudyante ngayon, yun nga, mag-aral kayo hanggang sa may mga nagsusuporta sa inyo. Tuparin ninyo yung mga pangarap ninyo at lalong-lalo na yung pangarap ng mga magulang ninyo para sa inyo. Kasi wala nang ibang masasaya pang makakita sa inyo na maging successful kayo sa buhay niyo kundi yung mga magulang niyo. Kaya niyan, yung mama ko talagang lagi niya talagang inaano na siya na daw yung magiging masaya kapag lahat kaming magkakapatid nakapagtapos. So ayan lang, gawin niyo yung best ninyo para hindi na lang para sa sarili niyo kundi para sa mga taong sumusuporta sa inyo.
Salamat ha.
Hindi.